Hi guys, panibagong araw, panibagong video, at ang video natin ngayon ay i-share ko lang sa inyo. Quick video lang to kasi ang dami nagko-comment dito, gamot ng mamaso. Ayan. Tapos yung video na to is ipakita ko siyang malapitan yung gamot na yun na ginamit ko.
Hi guys! Hi guys! Hi guys! It's me again, Chris. It's me again, Chris. Me again, Chris. At your service. Bago ko sisimulan at bago tayo magkalimutan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Also click the bell na din para lagi andito sa aking mga video. At smile before you watch. Let's go!
Yung video na to is ipakita ko siyang malapitan yung gamot na yun na ginamit ko. Actually, maiksing video lang po talaga to para maipakita ko lang sa inyo kasi hindi ko alam kung saan ko i-send yung picture, i ano, kasi ang dami nag-comment doon, sila Karen Ketos, si Wilmer Bolongo, tsaka si Raymond de la Peña at iba pa, marami marami pa yung nag-comment at nagtanong kung saan daw nabili, uh, magkano daw, at paano daw gamitin. Yun. I-share ko lang to para din makatulong sa inyo. At i-share ko ng malapitan. At disclaimer lang po, based on my experience lang to, at gumaling naman yung anak ko, at wala naman pong mawawala kung itry nyo din. I-try nyo din yung gamot na to, at syempre, hiyang-hiyang lang din po kasi yung gamot. At yun, itry nyo lang, baka mawala din. At nakatulong din naman sa akin, why not sa inyo, diba? Yun na nga, ipakita na ko na sa inyo kung ano yung ginamit ko na gamot sa mamaso. Disclaimer lang po, hindi po ako expert, hindi po ako ano sa mga medicine, at ito lang po talaga yung ginamit ng anak ko at nawala naman din siya. Yan na nga, i-share ko sa inyo. Let's screen! Yan, yan po siya yung gamot, yan. Mupirocin, Microcid. Ayan. Buksan natin. Ayan po siya, malapitan yan. Yan. Ayan po siya. Yan. Yan. Ointment antibacterial po siya. Yan. Ayan po siya.
At yun na nga, napakita ko na sa inyo. At yung paglagay ko naman nito is three times a day. Or kinakailangan madaming beses. Pag tumuyo, lagyan na naman ulit yon. Yan. Ito po. And then, sa mga nagtanong kung magkano siya, one thirty pesos po siya. Hindi ko lang alam kung, kasi iba-iba din yung presyo sa mga ano, hindi ko lang alam kung saang lugar kayo at magkano dyan sa inyo. Yun lamang, mura lang talaga siya. Yan. Affordable naman siya, hindi naman siya gaanong kamahal. At yun na nga, kung nagustuhan mo tong video na to, please don't forget to like, also subscribe to my channel kung hindi ka pa nakasubscribe. And click the bell na din para lagi andito sa aking next video. Thank you for watching. God bless all. Laban.